Gabi, mga kainsan. Pangsuman. Hmm. May kasama pang bikuyo. Oh. Hmm. Yan. Ang laki. Mga kaisan, gabi oh. Ah. Naglalaki ang gabi. Hmm. Ang lapad. Kaya namang sumanin. Naipa. Hmm. Naipa. Laki. Hmm. Ah, ay kaya naman sumanin po aray. Lapad na rin eh. Oh. Sarapan po. Kaya lang ay palapad po ba ang tubo niya? Para mga kaisan ay gabing puti. Ah, ah, pagkakalawak po. Yan po yung bilis dumamay. Panlahok po ito. Para po ang suman. Ah, laman ito. Para po ang suman ay hindi gaanong ang tawag dun. Hindi po malabsak. Nilalahokan po nito. Hmm. Mm-hmm. Ito mga kaisan ay ano. Mapabugsok lang po ito sa lupa. Ito po yung bilis, yung bilis dumami. Ayan o. Mga kaisan oh. Parang uh, wild gabi na rin po kung tawagin sa amin. Ang pagkabilis po nito dumami, mga kaisan. Tamo. Ah. Mahal din po ang kilo nito. Ito po ay kahit hindi mo itanim sa loob ng uh, dalawang buwan. Ang bilis po lumago ito. Oh. Ito po yung mga ano lang, lapat lang. Mm-hmm. Kumbaga sa sobrang taba po ng lupa. Mm. Yan. Mm. Mm. Tama po. Mm. Yan. Kalalaki. Mm. Mm. Ha. Lalaki. Kaya po mga kaisan, tayo po nag ano, nagtatabas po ng kalabasahan dun.
Ah, ito po ang laman po nito. <laughs> Mga tatluhang karga. Ayan po. Oh. <clears throat> Isang puno pala ang po ay oh. Mas mura-mura po ito ng kaunti ang pedido. Tawagin po ay gabing puti. Mapalapat laang naman po sa lupa. Sadyang buhay na po agad. Yun, para nakaganyan laang. Buhay na po. Ay, naputol pa. Oh, laki oh. Putol. Na. Ay, dami oh. Hmm. Nasa nga po sa ilalim. Hmm. Ay po oh. Ubos nga na. Yan po ay uh, yung iba, itinanim natin yung mga paikot dyan. Ang lawak po na rin ito, ito. Ah, ah. Yan. Gabihan po yan hanggang dulo, hanggang kabila. Kung taga, tawagin nga po sa amin ay wild gabi na. Mapadampila ang sa lupa. Ay sadyang yan ang pagkaka... Ano mga kainsan? Pagkakabilis tumubo ah. Mm. Mm, kagaya ho na rin. Oh. Mitig. Ito po mga kainsan yung mga nabibili nyo sa palengke. Oh, <laughs> panlahok sa nilaga. Ito yun. Ah, alaman tamo. Ah, ah. Aray oh. Ayan po oh. Ah, dami. Yan oh. Ah, ah. Kawing-kawing po ay oh. Yan. Yan. Mapapanood din ko Efren. Kainsan. Biyahe mo na yan. Pwede rin po naman itong ibiyahe ah. Kaya lang eh. Uh. Ayan oh. Nakakagulang na nga po yung iba eh. Hmm.
Eh eh. Malaman mga kainsan. Doon. Para po kumalat. Ay, wari ko aray. Yan laman na rin dalawang aray. Mm. Ay, malaman nga yan. Mm. Ay, okay, halabas. Dadamay ko na po rin isa, oh. Nalabas na ho ang laman. Mm, arko. Yan. Mm. Yan. Naglalabasan na ho ang laman. Mm. Ang dami na. Mm. Pare nga daw po ay ano, gabing pangtamad. Ay kay maghahalaman. <laughs> Kahit masukal po. Kahit po gumguman, yung hindi nasisikatan ng araw. Oh. Tuloy ang laman. Bah, mitig aring isang ari, oh. Hmm. Putol, oh. Ang laki sa ilalim. Guat.
Ah. Nasa ugat mga kainsan. Ang dami na na rin, aba. Ah, aba, ay kahit po aray. Ah, ayun pa oh, dami. Kahit twenty katao ang kumain. Kami po ay dose ay sa Webes. Yeah, tamang-tama po aray. Putik po. Ah, tatabas naman. Atin pong uh, bibilisan pagtatabas. Ano kaya, kaya pa kaya natin ang isang ektarya hanggang uh, tanghali. Dati po ako'y namamakyaw tumabas ay sa bundok po. Dati po ako'y lihitimong mamamao pa din. Ako binata. Pakyawan po. Bundok. Bagay isang ektarya. Pakyawin mo ng uh, five hundred. Mura pa dati ang pamaupahan ay five hundred pesos. Ah, yan po ang puro laman. Sabi ko nga sa inyo ay para po siyang uh, wild gabi na. Sa sobrang dami po ng uh, laman niya sa loob. Yung iba pinagtutugso ko ay. Yung iba naman sadyang lumaman. Ah, ay sako. Pareho, mga hukay na rin mga kainsan na yan. Pareho. Ah, yan. Pag may pedido, saka pag may order lang ng mga kamakamag-anak namin. Saka po ako na ano, may mga kamakamag-anak, mga panlaga, minsan ay binibigay ko na. Yan, puro gabay. Ah, mga kaisan, nagtatabas po tayo. Yan oh, tinatabas na po natin. Sina Utoy naman po, naghuhukay na po ng uh, tatamnan ng kalabasa din eh. Kalabasa pa rin po ito. Mga hindi abyarin. Yan, pakataba ng lupa. Utoy, kahit kaunti lang ang ipot ano.
Yeah. Oo.
Yan. Dito po, dito po na, na po kami sa bundok.
Ah, ang ganda ano.
Ganda lupa po yun.
Tama po ang lupa mga kainsan. No? Ang kalabasa po dito ay parang inuuko. I-spray lang namin po aring baybay tabi ari. Pero aking hinaano na po. Tinatabas na po. Kanina pa po kami din mga kainsan. Ari. Na, puros kalabasa naman tayo ngayon.
Ang dami.
Porky kakasya ang dalawang libo dito utoy.
Siguro po.
Ano?
Malawak po kayo.
Lawak po.
Aba, ang dami hanggang doon sa may kawain lang na yun. Ang dami na.
Oo. Hanggang dun. Hanggang labak na. Lalahatin na.
Oo.
Kalabasa po ito. Ano? Nagkaigi yung kalabasa natin dati utoy ay.
Oo. Ganda ng bunga.
Oo. Kaya sabi ko dadamihan ah. Battle po din sa aming lugar.
Malaki pa.
Hmm.
Ang isang piraso ay aba.
Natimbang ng ano, walong kilo.
Pagkalaki naman ay.
Lima, anim, eh eh.
Dami nga ay.
Kaya nga. I-spray ko po ito na sa damo. Para bago po itanim ang kalabasa. Para pag ano po ng kalabasa, abot na. Nauunang lumago yung kalabasa kaysa sa, kaysa sa damo. Nabugbog din pala ito ng bagyo mga kainsan eh. Tamo. Bahal din po ang mga saging. Hmm. Ah, naglabasan na yung mga saging. Tanggal na po ang saging damo. Oh. Ah, halawak po na natabas natin. Oh. Aba. Pawisan, si Kainsan.
Ah, yari mga kainsan. Simula alas siyete hanggang alas onse. Ah, kaya naman, baka may isang ektarya ang ating natabas. Oh. Solo po tayo nagtabas. Ah, kaya naman din. Pwede pa uli. <laughs> Dati po nung binata ay namamakyaw ako ay. Yan oh. Ito po pag sa normal na tao ay mga tatlong tao po ito. Tatabasin. Eh tayo aba. Tinisting ko po kung kaya ko pang mamakyaw. Kaya pa. Ah. Sa tanaw natabas natin mga kainsan, oh. Nandun po si Utoy. Nagtatabas pa rin po. Yan. Ang labak. Naghuhukay pa rin po sila ng ano. Ng uh, ah, kaya lang mga kaisay, ang aking pawis ay hanggang doon sa labak, oh. Tinabas na natin doon. Maaluan tabasin mga kainsan. Malamig po ay. Kahit malamig po ay pawisan. Ay, pero kung mainit po ang panahon, hindi ko po rin kaya ganang kalawak. Hmm. Yari. Tabas sa sakay sa kabayo ah. <laughs> Tabas pakyaw. Yari ah mga kainsan. I-sprayin ko naman po ay kaya ang tabas ko ay mabilisan. Ayan, ari po oh. Puro ano naman tayo, kalabasa, kalabasa, talong, tsaka kamote. Lahat po pala pagapang ang ating variety. Kaya na makapatanim ano to. <laughs>
Oo.
Aba.
Ang dami na yan. Yung Kaya namin yan. Mamaya pa ah.
Baka may limandaan ay. Binib binibilang-bilang ko kanina ay.
Ah nga.
Hanggang diyan, baka limandaan. Kanina ay ano na ay. Nasa tres.
Ah, kaya pa. Ah, ang dahil pala na mag, ma, ano ngayon.
Yari sa mga, mga libo. Libong puno. Magtigigisa ano to.
Mm-hmm.
<laughs> Sabi nga nila ano.
Gigisa isang puno.
Tigigisa isang puno.
Limang libong kapuno.
Hindi naman libong kalabasa.
Mm-hmm.
Ah.
Ginawa.
Titingnan na, no, sabi naglalaban pa daw ano. Ah, pero dito panalo na utoy.
Mm-hmm. Ano ay?
Nakikita ko na dito.
Maganda.
Ah, ang kalabasa din eh.
Ang lupa.
Bungalan na utoy.
Oo. Mga sariwang-sariwa, kumbaga, lupa.
Sariwa po ang lupa nito.
Ang tanim.
Sabi nga ay hindi pabalda. Ano toy?
Mm-hmm.
Ito ang mga gusto ng mga Lucban na maghahalaman na ano toy.
Ito yung matagal na ano ay, bakante. Matagal na gubat.
Makatagal na bakante po. Matagal na gubat ba?
Yan, take.
Ang ilalagay ko lang po dito isang dakot laang po ang ipot. Gawa ng baka naman tumabal.
Wala pa ng dahon.
Nalalapad ito yung dahon. Tipid naman sa ipot dito. Di kinakain ito ya oh.
Man, saan ko nga ba nakita? Na.
Ginagawang salad dyan ah.
Hindi nakakita nga.
Mm. Masarap din.
Sa Facebook. Oo nga niyan.
Ginagawang salad. Ito po, dami po natubo oh. Ang gandang panggatong ito eh.
Oo, bingas yan para sa inyo. Maganda na rin.
Oo. Palipad kung tawagin ano.
Mm-hmm.
Yari na ito tabasin.
Yari niya na.
Oo ah. <laughs> Tabas kabayo ay ayos na no.
Ay, si screen niya.
Sabay spray, yeah.
Maganda, kitang-kita mo ang dadaanan.
Oo.
Sa spray tanim.
Hmm.
Sa spray tanim.
Pagka-spray tanim. Limang araw. Tanim, yeah. Abot na no toy.
Oo. Matagal na yung limang araw.
Para maganda yung kalabasa mo, wala pang patay ang damo.
Oo toy.
Baka pala utoy, pagkatapos ng kalabasa, pwede mong tamnan doon sa gana rin din ng kamuti, ano utoy?
Oo, pagkahukan to.
Ano?
Ari ah. Yan ba, sa ganyan?
Oo, sa gana rin lang utoy.
Oo ba, sa ganyan? Oo nga, pwede nga.
At ang tanim na lang kalabasa nito, Enero na uli ay.
Oo.
Yun lang ang maganda magtanim po ay. In, ah, December po. December ah, twenty to January ten. Ang tanim po ng kalabasa sa, sa lugar namin. Ewan ko sa iba. Yun lang ano toy.
Hmm.
Gawa na sa panahon.
Gawa ng panahon.
Pag po ikay tumanim na dito ng mga katapusan ng Enero, aabutin ka na po ng tag-init.
Hindi makakalago.
Oo, kailangan po ito yung malalaki na ay. Pag uh, tag-init na, saka po siya bubulaklak na maganda.
Kailangan ay pag-aabutin ng bunga ay mainit.
Oo.
Pag magpapalaki, maulan naman.
Siya nga, pag magpapalaki, maulan. Ngayon lang ako makakatikim ng kalab ah, makakatanim ng kalabasang maramay.
Pag nagkaigi ay na naman naman.
Ayos ano to eh. Itong camera lang ang mga kainsan pagpuputihin na doon. Isa doon ano to eh.
Oo.
Sa iba, malakas po ang signal dito ay. Isa. Sa dalawa. Mga tatlong camera po.
Yung maliit lang.
Oo.
Tinatago.
Yung nakatago ano.
Nakatago.
Iakit natin kung saan di yan. Tatago lang po. Para tutunog sa cellphone mo pag ano ano.
Kitang-kita niya. Kilala mo agad, hoy, sino ka?
Kahit hindi masyadong kita ang muka, sa kiya ano.
Ah. Madali na pati pag medyo kilala mo ng tao ay.
Oo. Sabay palipad ng drone ah.
Yun.
Gawa ng abot naman dito ah.
Oo ah.
Ano?
Mm.
Ay di maiilang-ilang sila oh.
Abot nga dito, drone no.
Oo ah, simula dun sa bahay, abot.
Mm.
Ilang binibisita ko dito yung drone. Binilang po natin ay nasa ano. Isang libo na po. Kasya po pala ang tatlong libo din eh. Ari dalawa, tatlo. Mga tres mil kalabasa po. Sa kabila po ay ano ay nasa one five na. Yung una po natin pinahukay. O ito, doon ba kayo kakain ito eh? Dito na kayo kakain.
Sino kuya?
Ah. Doon ako kakain.
Dito na.
Dapat pala may dampa din tayo pa ano dito ano. May parang kawayan ano.
Oo, kahit kawayan ka. Pinakandang pa.
Kaya nga.
Naka ano pa, kaya naman po mga kainsan hanggang hapon limang libong butas. Kasama na po yung sa kabila. Limang libo ng butas na po ang kailangan natin. Pag po maigi-igi ang kita sa kalabasa, ay di sa susunod po dadami-damihan uli natin. Aba, kanina mga kainsan, hirap ang hirap ang uh, tumawid kami kanina din ay oh, pagkalaki ng tubig. Aray. Aring sapang ali. Ah, ah. Aba, kaya naman tawirin. Hanggang dito po ang tubig, oh, aray. Ay, may, walang kitang bato kanina. Kala ko nga po hindi kami matutuloy mag-ubra. Di ni. Labas ang hito ng ganyan, bagay ganyan. Ah, mga kaisan, kakain naman po ng tanghalian. Titingnan po naman ang, ang tiyo isto din sa kabila. Pero babalik pa po ako dyan mamaya. Titingnan ko man po yung nag-uubra din sa bahay. Gagawa daw po ng hagdan sa ang tiyo. Tsaka magpapako ng sahig. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.